Hello everyone! Ayun mga charot, mag-akyat pa ako ngayon sa puno. Ayan, kasi may bagyo kasi ngayon daw. Uh, bagyong Nando ang papasok ngayon sa Pilipinas. Kaya, ayan, akyat muna ako ng puno at maghanap ng signal.
Ingat ma.
Charot-charot lang. Ayan, kung saan malakas ang signal kasi may bagyo. Kaya, sige, panoorin niyo lang ako mga charot-charot. Kasi, ayan kung ano yung gagawin ko dito sa taas ng puno. Ayan, kasi may bagyo, kaya akyat muna ako ng puno. Aray, ang hirap naman umakyat. Ayan, mataas pala ito. Hirap ay akyatin ang punong mataas. Ayun, ingat ka, charot. Ayan, kasi mamaya maglakas yung hangin ni Nando. Ayan, bawas-bawasan mo na ang maliliit na sanga para maganda yung pwesto ko ngayon. Mamaya. <laughs> Ano ba yan? Ayusin ko kasi magsalita.
Akyat din ako dyan maya.
Ayan, bawasan ko muna itong mga sanga-sangang maliliit na ito. Ayan, may plastic pa. Ayun, lipad. Ayun. Mahina pa yung hangin ni Haring Nando. Ayan. Ayan, pag nalaglag ako, saluhin niyo ako, ha? <laughs> Charot-charot lang ba? Ayan. Ayan, ba yung, ayan, yung itak ko. Parang sobrang talim. Yung itak ko. Ayan. Parang bilang ka pa ng ilang beses bago maputol yung maliliit na sanga eh. Ayun, ayan. Ayan, hindi pa talaga siya mabali. Hindi talaga malaglag eh. Ayan, mga kacharot. Yan ang ginawa ko. Yan, saan pa kaya? Ayan, akyat muna tayo ng bahagya. Yan, upo muna. At mag-post-post.
Dalma!
<laughs> Ang dami kong alam. Ayan, ingat-ingat lang kasi baka maglagapok. <laughs> Yan, sige, picturean mo ako. <laughs> Sabi naman, charot-charot tayo ito. Yan. Tinitingnan ko muna kung aling, aling sanga ang uunahin ko putol. Ito, ito, ito. Yan.
Ingat.
Tayuan. Yan. Ingat-ingatan ang paa, baka malaglag ang sanga. Ay, charot lang. Yan. Tingnan niyo ako ha. Pag nalaglag ako, saluhin mo ako. Kasi sa'yo din ako babagsak. Ay, charot-charot na naman. Joke lang guys. Ayan. Matapos ko rito mamaya. Abangan nyo hanggang dulo kung anong mangyayari sa sanga. Kung talaga bang malakas ang signal. Ayan, may nag-usok-usok pa. Ano pausok ko? Baka lamukin ako doon sa taas eh. Lamukin ako dito sa taas. Dami pa namang lamok. Ayan. Sige lang, banat lang. Papawis na ito, papawis. Papawis para healthy. Diba sabi nila pag kailangan magpapawis para healthy? <laughs> Ay, ay, ay. Pagod din pala. Pagod din pala magputol ng sanga. Ay.
Yan, para pagdating ni Haring Nando, malinis na yung ano, wala na siyang uh, ihagupit. Wala na siyang ihagupit ng mga puno dito sa tabi ng bahay namin. Kaya yan, unahan ko na si Haring Nando. Para malinis na pagdating ni Haring Nando, di ba? Sabi nila malakas daw yung bagyo dito sa Pilipinas, sa Palawan. Pero sa grabeng init kaya dito sa amin. Yan, thank you naman sa bagyo. Suspended yung klase. Pero ang ganda naman ng panahon. Ang ganda kaya ng bagyo dito sa amin, mga charot.
Taas!
Yan, sa iba nagabaha na.
Ako puto sa taas.
Pero dito sa amin, tuyo ang sinampay namin ng labahan.
Naakyat din ako.
Diyan sa inyo, kumusta naman ang panahon dyan sa inyo, mga charot?
Ay, ay,
Dito, nakaakyat ako ng puno. Kayo, nakaakyat pa ba kayo ng puno sa araw ng bagyo ni Haring Nando? Ha? Pag dumating si Nando dito, di, okay na. Di ba? Ayan, konti na lang, konting tiis na lang. Mauubos ko din siguro itong sanga-sanga dito sa taas. Ayan, iya, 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 iya. Oh, push na naman si Aling Charot. <laughs> Ay, nako. Pag yan nabali ang sanga, lagapok talaga sa baba. Ba? Alam mo naman yung, alam mo naman ang maglagapok.